Meron lang akong isi-share na konting tips mga kabiyero sa mga driver dyan, sa mga kapwa ko driver dyan. At napakalaking tulong nun pagka halimbawa nangyari sa inyo. Kasi gantong senaryo mga kabiyero, ah, danas ko, naranasan ko na yung ganong pangyayari na yung umovertake ka tapos medyo napinahan mo yung inovertakean mo. Halimbawa sa mga private, ganyan. Kasi yung mga private medyo talagang masiselan yung mga yan eh. Ngayon, napinahan mo siya ng hindi maganda, tapos binusinahan ka ng binusinahan kasi nga muntik mo na siyang masagi, tapos hinabol ka ngayon. Ngayon mga kabiyero, huwag mo nga anuhin yung galit niya. Huwag mong sasabayan. Magandang tips yun mga kabiyero. Kapag halimbawa inabutan ka niya, tapos nagbukas siya ng pinto, tapos nagalit sa'yo, ang gawin mo mga kabiyero, magandang tips, buksan mo yung bintana mo, tapos kumaway ka sa kanya, tapos humingi ka ng pasensya. Kasi mga kabiyero, yung galit niya, huhupa ang galit nun mga kabiyero kapag ka nakita niyang humingi ka ng pasensya. Yun ang magandang tips mga kabiyero. Huwag mong sasabayan yung galit niya. Yung tipong nagalit na nga siya, tapos ikaw rin sasabay ka rin sa galit niya. Ay sus nako mga kabiyero. Baka mamaya yung ibang mga private eh may mga may dala-dalang baril, ganyan. Tapos sasabayan mo yung init ng ulo, baka mabaril ka pa. Kaya kapag halimbawa ganyang senaryo mga kabiyero, na overtakean mo ng alanganin, tapos hinabol ka, nagbukas siya ng salamin, di buksan mo rin yung salamin mo, tapos kawayan mo siya, humingi ka ng pasensya, huhupa ang galit nun mga kabiyahero. At least sa ganong pamamaraan mga kabiyahero, walang mangyayaring uh, ano, uh, bangayan sa kalsada. Kaya yun ang kunting tips para sa mga kapwa ko driver. Pero napakalaking tulong nun mga kabiyahero. Kasi naranasan ko yun mga kabiyahero eh, yung ganun na nag-overtake ako pero naalanganin yung pag-overtake ko. Ngayon hinabol, hinabol niya ako. Nung naabutan niya ako sa stoplight, dahil nagpula yung stoplight, binuksan niya. Tapos yun, kung ano-ano nang sinabi niya. Ngayon binuksan ko. Di ang ginawa ko, humingi ako ng pasensya. Sir, pasensya na po at medyo naalanganin yung pag-overtake ko sa inyo. Sa ganong pamamaraan mga kabiyero ay Huhupa yung ano niya, yung galit niya. So yun mga kabiyahero, konting tips lang naman at siguradong malaking tulong yun mga kabiyahero kapag ka, halimbawa nangyari sa inyo yung ganong senaryo. Walang mawawala sa atin mga kabiyahero kapag ka nagpakumbaba ka, lalo na't kung halimbawa ganyan ang, ang sitwasyon. Magpakumbaba ka lang o di mapayapa pa yung pagmamaneho mo, hindi ka yung may galit. So ayun mga kabiyahero, konting tips lang yun mga kabiyahero.